Itong puno ng acacia, dito daw may nakita sa satellite na target, no?
Target.
Na gold deposit.
Puno.
Pero after nun, tsaka lang sila binigyan ng result, tama? So hindi nila nakita talaga actual.
Oo.
So satellite scan lang, tapos hindi nila nakita actual. So mas maganda pa rin talaga yung actual talaga na makikita on the spot pag ginawa talaga natin ground scanning. Yan yung pinaka the best. Pero ito sir, walang samaan ng loob sir ha.
Okay.
Meron o wala.
Okay.
Ito ang gagawin ko sir. Basta sasabihin ko lang kung meron dito.
Okay.
Yan, so gagawin natin, i-confirm natin. So talagang meron talaga kasi grabe binayad niya sir.
Kung talaga meron.
300,000, grabe. Ang laki yan.
1,000.
Ulit ako. Sino yung detect sa'yo sir?
Zero.
Ayun. Taga Cebu yata yun. Okay, so yan. Tutukan ko tong mismo tong
Akasya.
acacia. Yan natin. Kung meron talaga. Yan, ganyan lang naman kahit ganyan na pwede na itong ganito. Wala. So ngayon, yan, tinutukan ko na. Ini-scan na ng Proton yung ano ha. Itong mismo talagang acacia yan. Iniikot ko na siya.
Okay.
So sir, tignan mo mabuti. Itutok mo dito yung ano, yung result para makita mo sir kung ano itsura niya. Ayan. So ngayon, tinitingnan ng result. Makikita natin ganyan itsura. Against the light kasi siya. May pula man siya. Mayroon siyang pula, ayan o. Ayan o, tinitignan ko ha. Ayan o. Meron siyang pula, meron siyang wala. Minsan nawawala, ayan o. Ayan o. Tapos ang reading niya, hindi pasado.
Hindi pasado.
Wala talaga sir. Ayan o. Tamo, wala talagang ano.
Mababa.
Mababa sir, mababa talaga sir. Ayan o. Nawawala pa nga yung ano sir eh. Reading eh. Tingnan mo sir. Tingnan mo sir. Oh. Tingnan mo maigi. Kahit hindi mo na video, tingnan mo lang sir.